So yung pinapakain natin ngayon ay ito, booster. So hindi ko pinopromote itong feeds na to, pero ito yung ginagamit ko.
What's up, mga kababoy? Ituturo ko sa inyo ang tamang pagwalay ng mga inahin natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan i-click yung subscribe button. Sali mo na ang notification bell para updated ka kapag meron tayo mga bagong video. Let's go!
May nanganganak dito noong May 18. No, so ngayon, ano na ngayon? June 17. So nagwawalay na tayo. No, ito na ang pinaka the best nating gawin ay kapag magwalay tayo ay yung inahin yung kunin natin, huwag yung mga biik. So nilalagyan ko yung pakainan nila, ayan. So yung pinapakain natin ngayon ay ito, booster. So hindi ko pinopromote itong feeds na to, pero ito yung ginagamit ko. So booster, booster muna para hindi sila gaanong ma-stress at dali lang tong matunaw sa kanilang bituka, no? So kasi kapag magwawalay ka ay napaka-stress sa biik natin, no? So andyan na yung inahin natin, yan. So ayun, yung kaibahan talaga kapag binawalay mo yung inahin. Kasi hindi sila gaanong ma-stress kasi yung amoy ng inahin ay nandito lang. Kagabi ko binalay ito, nalabas ko yung inahin, dinilagyan ko ng pagkain, pinatay ko yung ilaw. Kinabukasan ay ganito na sila. Hindi na sila masyadong naghahanap sa kanilang ina. So ipapayo ko lang, no, sa mga nagbebenta ng biik, no? So kadalasan pagwalay ay ibebenta na kaagad, ipapakuha na sa mga bumibili. Dapat papakainin natin sila 12 days, pwede na nating ibenta. Sure na sure na tayo na malakas na sila kumain.
Sana all.
Dapat tamang proseso. Okay ba yon? Bye! Don't forget to subscribe YouTube channel.